Kahulugan ng bodyguard sa panaginip. Ang bodyguard ay isang propesyonal na nagbibigay ng seguridad at proteksyon sa mga individual o grupo. Madalas silang kinukuha para matiyak ang kaligtasan ng mga VIP, celebrity o high-profile na individual na nasa panganib ng pinsala o panliligalig. Ang mga bodyguard ay sinanay upang masuri ang mga potensyal na banta sa seguridad, magplano at magsagawa ng mga hakbang sa seguridad at mamagitan sa anumang sitwasyon na maaaring magsapanganib sa kaligtasan ng kanilang mga kliyente. Maaari rin silang sanayin sa mga taktika ng pagtatanggol at mga pamamaraan sa pagtugon sa emerhensya. Sa mga panaginip, ang isang bodyguard ay maaaring sumagisag ng proteksyon, suporta o isang pangangailangan para sa seguridad. Ang nakakita ng bodyguard sa isang panaginip ay kumakatawan sa iyong hindi malay na pagnanais para sa isang tao na protektahan o suportahan ka sa paggising sa buhay. Ang nakakita ng isang bodyguard sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig na kailangan mong maging mas mapagbantay at gumawa ng mga hakbang upang matiyak ang iyong kaligtasan. Maaari rin ito magpahiwatig ng mga damdamin ng kahinaan o isang pakiramdam na nasa ilalim ng pagbabanta na nag-uudyok sa iyo na humingi ng katiyakan at proteksyon. Ang panaginip ng isang bodyguard ay maaari maging isang malakas na simbolo ng mga damdamin ng proteksyon, kahinaan at kontrol. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang feeling protective. Maaaring maging proteksyon ka sa buhay ng isang tao, kaibigan, pamilya o kahit isang dahilan. Pangalawa, ang kakayahan at lakas. Ang panaginip ay sumasalamin sa tiwala sa iyong kakayahang humawak ng mga hamon at panatilihing ligtas ang iba. Pangatlo, ang mga isyu sa pagkontrol. Ang mga isyu sa pagkontrol ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais na kontrolin ang mga sitwasyon o mga tao sa paligid mo. Pang-apat, nangangailangan ng proteksyon. Maaari kang maghangad ng suporta o patnubay mula sa isang taong mas malakas sa isang sitwasyong nakakagising. At ang panglima, ang kakulangan ng kumpiyansa. Ito ay maaaring sumagisag ng isang pangangailangan upang bumuo ng iyong pakiramdam ng panloob na lakas at seguridad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng bodyguard. Kapag nanaginip kang makakita ng bodyguard, ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa proteksyon at seguridad. Ipinapakita nito na sa tingin mo ay mahina ka sa isang bagay. Ang pagkakita ng isang bodyguard sa iyong panaginip ay kumakatawan sa iyong pagnanais para sa suporta habang naglalakbay ka sa kawalan ng katiyakan.
Ang pagkakaroon ng bodyguard ay maaaring sumagisag sa pangangailangan ipagtanggol ang sarili mula sa potensyal na panganib. Higit pa rito, ang panaginip na makakita ng bodyguard ay sumasalamin sa iyong lakas. Ipinapakita nito na maaari mong protektahan ang iyong sarili ng may kumpiyansa. At ang panaginip na ito ay nagdadala ng mensahe tungkol sa iyong kakayahang mapanatili ang iyong kapakanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng bodyguard. Ang panaginip na magkaroon ng bodyguard ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa suporta mula sa isang tao. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa iyong pagnanais na protektahan ka ng isang tao. Ang pagkakaroon ng isang bodyguard na mapagkakatiwalaan mo ay nagpapakita rin ng iyong hilig para sa seguridad. Bukod pa rito, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na magtalaga ng mga responsibilidad sa iba sa isang partikular na lugar. Sinasalamin din nito ang iyong pangangailangan na humingi ng payo kapag nahaharap sa mga paghihirap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bodyguard na sumuntok sa isang tao. Kung nanaginip ka ng isang bodyguard na sumuntok sa isang tao, ito ay sumisimbolo sa pangangailangan protektahan ang iyong sarili mula sa mga panlabas na banta. Ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig ng pagnanais na alisin ang mga hadlang na humahadlang sa iyong pag-unlad. Ang panaginip ng isang bodyguard na sumuntok sa isang tao ay kumakatawan din sa pagnanais na ipagtanggol ang sarili sa ilang mga sitwasyon. Ipinapahiwatig nito ang pangangailangan gumawa ng mapagpasyang aksyon upang mapangalagaan ang iyong kapakanan o ang iyong pinapahalagahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sikat na tao na may mga bodyguard. Kapag nanaginip ka makakita ng isang sikat na tao na napapalibutan ng mga bodyguard, ito ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais para sa proteksyon at seguridad. Ang pagkakita ng isang kilalang tao na protektado ng mga bodyguard ay maaaring magpakita ng iyong mga damdamin ng kahinaan. Mahalagang pagnilayan kung bakit mo napanaginipan ang sikat na figurang ito at kung ano ang katangian ang mahalaga sa iyo sa taong iyon. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo din ng mga damdamin ng pagprotekta sa isang bagay na mahalaga. Ang pagkakaroon ng isang bodyguard sa isang panaginip ay nagpapakita rin na ikaw ay naghahanap ng gabay o suporta mula sa mga solid at maimpluwensyang figure sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga galit na bodyguard. Ang panaginip ng isang galit na bodyguard ay nagpapahiwatig ng kontratahan at pagtatanggol. Ang galit na bodyguard sa iyong panaginip ay kumakatawan sa isang aspeto ng iyong personalidad na sumusubok na protektahan ka mula sa mga banta. Maaari rin itong sumisimbolo ng pagkabigo o takot dahil sa pressure mula sa isang tao. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na kailangan mong bigyan pansin ang iyong sariling mga damdamin at harapin ang mga damdamin ng galit na pumipigil sa iyo na ganap na ipahayag ang iyong sarili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging bodyguard. Ang panaginip ng iyong sarili bilang isang bodyguard ay maaaring maging isang nakapagpapalakas na karanasan. Itinatampok ng panaginip na ito ang iyong likas na hilig na maging isang tagapagtanggol na nagpapatibay sa iyong pakiramdam ng lakas at kakayahan. Maaari kang manindigan para sa iba o kumuha ng tungkulin sa pamumuno sa mga mapanghamong sitwasyon na higit na mapahusay ang iyong tiwala sa sarili. Ang panaginip ay sumasalamin sa iyong pagtitiwala sa iyong mga kakayahan. Nakikita mo ang iyong sarili bilang may kakayahang pangasiwaan ang mahihirap na sitwasyon at panatilihin ligtas ang iba. Maaaring nauugnay ito sa isang kamakailang kaganapan kung saan nagtagumpay ka sa hamon o isang nakatagong lakas na sinisimulan mong makilala.